Kasunod ng patuloy na unstable na kondisyon ng Bulkang Taal, ay nakakaranas na ngayon ng fish kill sa bayan ng Agoncillo sa lalawigan ng Batangas. Batay sa impormasyong nakalap ng D Z R H News mula sa sektor ng mangingisda sa Taal Volcano, tone-toneladang mga isda na ang nangangamatay ngayong araw. Ayon sa source ng D Z R H News, noong nakalipas pa ng araw ng Martes ng unang maranasan ng fish kill. Pero kahapon ay lumawak pa ito lalo na sa Barangay Banyaga sa bayan ng Agoncillo. Sa ngayon ay binabaon ng tone-toneladang mga isda na dulot ng fish kill. Sabi ng source ng D Z R H News, itinatago raw ang impormasyong ito ng mga nagninegosyo o nag-aalaga ng bangus at tilapia sa pangambang tuluyang ipagbawal o limitahan ang bilang ng mga fish cages sa lawa ng Taal. Humihingi na ngayon ng tulong ang mga may-ari ng fish cages dahil hindi na nila kayang ibaon sa dami ng mga nangangamatay na isda. Kailangan na raw ngayon ang backhoe para magamit dahil masangsang na amoy nang bumabalot sa ilang bahagi ng bayan ng Agoncillo, partikular na sa Barangay Banyaga. Sinusubukan pa ng D Z R H News na makakuha ng kumpirmasyon at dagdag na detalye sa local municipal agriculturist sa bayan ng Agoncillo, maging sa iba pang mga L G U na nasa paligid ng Taal Volcano. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.